Hi guys! Welcome back to my channel. Yes. So, ayun, nandito ako ngayon sa Arayat, Pampanga. Ayan, dahil papalapit na ang ating halalan. Ayan.
Oh my God, who the hell cares?
At kayong mga botante, ayan, mag-isip-isip na kayo sa mga nais nyong iboto. Yun, kung anong nasa puso nyo. Kung anong magiging kahusay-husay na manunungkulan sa ating bayan. Ayan. So, ayun, meron tayong kasama dito na nagbibilad ng palay, no? Atin pong nating tatanungin kung anong magiging ano niya. Mag-i-interview lang po tayo. Ayan. Tara, samahan niyo ako, guys. Let's go. Mister, pwede po kayong ma-interview, mister?
Oo, wala problema.
Meron po akong mga ilang katanungan.
Sige po. Sige po.
Sa darating na halalan po, mister, eh, sino po ang nais niyong iboto? Bawal po magbanggit ng pangalan.
Eh, siyempre, Unang-una yung kapitan, yung karapat-dapat na kapitan.
Ito po.
Diba? Pangalawa, yung mga kagawad niya. Yun ang nagtutulungan sa barangay, yun ang karapat-dapat. Yung may mga obligasyon sa barangay na ginagampanan nila, yung mga
Bola lang yan.
Oh, tama yan.
Yung mga binigay na katungkulan sa kanila, katulad ng sa agriculture,
Agriculture, ayan, ayan, ayan. Yan, yan, napaka-importante.
Health, Diba?
Yan, yan, yan.
Saka sa edukasyon.
Para sa mga kapuspalad.
Saka yung mga sa peace and order, diba?
Yan, yan, yan. Tama yan, sir.
Kailangan natin gampanan yan pag nakaupo na tayo. Huwag natin baliwalain yan kasi binoto tayo ng mga tao. Kailangan palitan natin ng magandang panunungkulan, di ba?
Oo, tama, tama.
Kabalen. Maraming maraming salamat sa pag-interview sa akin.
Ayan. Maraming salamat po, mister. Dapat tama sa isip at sa salita. Dapat tama, lalong-lalo na sa gawa. Dapat tama, sama-sama natin tama ang Mali.
Ginagawa mo?
Dapat tama. So, ayun, maraming salamat sa mga patuloy na nanonood ng aking video. Ayan, maraming salamat kung natuwa kayo sa aking video. Ayan, please subscribe. At pindutin mo na rin yung notification bell para lagi tayong updated. Ayan, sa mga botante, ayan, paalala lamang, no, papalapit na ang ating halalan. Ayan, piliin na natin na mabuti ang ating iboboto para hindi na tayo magsisi sa huli. Ayan, ganun na lamang. Yan. Thanks for watching. Bye-bye. Brr.